A few minutes later.
Hello.
Ay ginagamit pag-reclaim.
Road trip. Going to Campo 4, eh?
Tangob.
Ha? Campo 4?
Tangob pa na siya, tangob.
This is Tangob, guys. Look at the mountain. Ano na, Giso, oh. Giso. My God. Imagine kung simba ko mo. Wala ta. Okay. Going to Campo 4. Road trip. Guys. Tadaan! Guys, paingon ni sa kuan, guys. Paingon ni manipis niya no. Pwede po dire agi manipis, di ba? Ari dire, di ba? Guys, going to ano ni Campo 4, hindi na tanawa oh. Mao na diha ang kuan, di ba? Mao tong, di ba? Mao na diha ang kuan niya. Na, ang suba connecting sa kuan no. Connecting sa Tabunok. Kani-kani nga suba. Nga river. Oh my gosh. Di mo tubag?
Here.
Ha?
Here.
Yeah, no earth. Okay, continue na. Look at that.
Campo 3, murag Campo 3 na rin are.
Oh, ang balay sa bukid. What is that? Kinsa man ang nadira sa taas? Tuktok jud siya.
Kuya.
Kuyawa jud ay. Grabe na jud naka-overlooking jud kaayo manang biday.
Amo lagi na yung mga balay diya ibabaw.
Na jud sa taas, guys. Kinsa ka na baka si kato na Slater.
Ang balaya diya, pamilya siguro na.
Baka kang Slater na.
Diya sa Kisanta siguro, o sa
<laughs> My gosh, that is really. Oh, guys, look at that.
ha?
Aray ko. <laughs> Mali.
Ano din subdivision na ibabaw?
Na, oh, pinakakuan jud na. I think nakita na nako kay Kim Chiu. <laughs> Joke, joke.
Murag dito na agihon sa Camilla.
<laughs> Grabe gyud ay.
Camilla Lawaan agihon siguro.
Oh my gosh. Oops.
Wow.
Iro ni cross. Guys, moadto mi sa Campo 4 kay Mamakals. Mamakals mi dito pero it seems late na mi. Time check. Sana ron 12:02. Sana makaabot pa mi og kanang panit sa lechon. Always late. Si Ate Eds always late. Yeah. Mga taga Campo 4, here we come. <laughs> <laughs> Ayan guys. For how many years wala na ako kabalik dire now. I'm on my way magpakas. Mamakas diay. Yay! Ito ni nga tree. Gemelina. Na? Okay guys. Wala. <laughs> Ang amo driver is focus. Focus ra siya. Unsa ni nga kuan? My gosh.
Tres yan.
Kani kani kani. Ang building.
Igam siguro na diya, murag mo pa sa kapina.
Budiga. Guys, very ano na siya, very progressive din ang Campo 4 oh, daghan mga balay. Look at that. Naa pa jud dira. Oh. So, yan, gikan to sila siguro Lutopan. Kani pod ang road going to Lutopan via Manipis. Ay, ato ka tag Lutopan niya. Buntag man. <laughs> Ato ta. Via Manipis. Pwede na niya.
Mura diya.
Oh my gosh. What if? Nak, ato ta nak. Road trip lang. Yan namin kadukuir ani nga sakyanan. My gosh, truck di karga. Yan. Very narrow pa lang din gihapon ang kuan guys, mga ang ilahang road. But din sa una one way ra man niyo no or duha na jud? Duha na jud? Ang one way ra man ni sa una, di ba?
Ha?
O kaning usa ra ka lane, duha jud?
Diya.
Aw, di man pwede ang karsada usa ra no. <laughs> I answer my own question. So, that is a stupid question. <laughs> Wow, rider motor is life in the Philippines. Next to Cambodia, motor is the main transportation. So, soon ang Pilipinas will be like that. Which is happening na nga. Yan guys. Oh, mga taga Campo 4, hello. Kanus-a kaning pista dire ah? Mayo. Dira gin. Look, nice oh. Sana dira kanang simbahan. Look at that guys. Nice. Mother of Perpetual Help Church. Wow, nice. Okay, let's continue. So guys, mao ni ang daan going to Campo 4. Daghan na kaayog kanang balay sa kilid-kilid. Sa unang mga panahon guys, during my childhood. <laughs> Unsa na ko karon senior. Guys, wala pa ni mga balay dinhi ngani kadaghan.
Wala jud. Dire-diretso gyud ang dagan nimo diri, di ka mag-worry-worry about anang mga iro, mga unsan pa na diha. Pasirit rag dagan, pero karon you can never do that because anytime, anywhere motabok ang mga iro o mga tawo. Yan. Mao na ni ang fest. <laughs> Ang feast ng manifis. Going to ano, hindi manipis, oy, going to Campo 4. Unsa na ning area? Nyo. Where are we now? Going to Campo 4.
Campo 4, Campo 4 naman siguro sa ako pa ni Campo 3 ba.
Yeah. Mga tumi sa
Agora Campo 3 pa na nga rin gyud.
Campo 3. Campo 3 pa ta daw, guys. So pasensya na kasi ang inyong lingkod ay hindi rin suhito. <laughs> Basta lang. Nakalas na ko ari diri, I think that was 10 years ago. Yeah. Nanguan mi atog mangga, no? Kang bilin. So adto mi ila ni Buboy. Birthday sa ilahang bunso. So guys, mamakals mi didto. Sige lang kog ingon mamakals. Pero naa pa ba kami mapakals nga alautan awara gud nang kuan oh. Kani dinhi guys is very mountainous jud ni siya diri oh. Look at the mountain, amazing. Naalala lang nako og Africa. Ang bundok sa Africa is kalbo. Dinhi sa atoa is really green. Green talaga now. Wait, unsa na gani nga kana ba diha ba kanang subaa ba? Kana bang river? Nyaw.
Ha?
Kani nga river unsa na siya? Mananga.
Sangkot sumpay Mananga di Mananga.
Okay, sumpay sa Mananga na nga. <laughs> Sumpay na sa Mananga, guys. Kana ang river dira, river na diha. Hindi lang ko maglihok.
Ito na Mananga abot gawas.
O adto na sa Mananga moabot sa Tabunok, which is wala na nganong nahurot yang tubig. Mutaas ra na.
Tubag sa sapa.
Mutaas ra diha iyang tubig kung ulan jud kay sa nga tanan, pero sa unang panahon during ako ang mga <laughs> kabatan-unan, di jud na diha mawad-an og tubig guys, kana diha nga sapa. Sapa. O kay kuan na siya, pero dito magud sa unahan dito banda katong gihimo nga dam nyaw. Gihimo nga dam. Unsa to? Nga na to?
Ay kung palingi-lingi agad kay.
Hi guys. Nakahibalo man ka unsa to nga dam gibuhat dito sa babaw ani. Unsa nga na to?
Ano may dam na?
Hala, katong sa gikuan sa lutupan nga naidagang tubig nagsugwak-sugwak.
Tabako.
Oh, kantabako.
Layo, kalayo pa to.
Oh, pero what din linya gani na siya. Sumpay, I mean.
Na, naglalis pa mi tubag mo mga kahigalaan. Kung kuan ba to, basta kay mo na akong nahinumduman sa unang panahon.
Oh, na naman ni diri ni multicab ni Buboy asa mo ila dapit?
Oh, niya naman dai mi.
Unahan pa to?
<laughs> Sorry guys, I don't know. Huh?
Ha?
Oo naman eh.
Asa mo to dapit? Sa ilo na tano?
Guys, naabot na mi, wa mi kahibaw, naabot na ba mi? Oh my gosh.
Murag mao man guro ni.
Oh my gosh.
Katora dito lagi.
Na, Papa Auntie Bilin ah.
Kana? Uy, Ginoo nga ni Buboy man ito.
Sa naog na ko.
Nya, manaog na mi guys. So, sorry, naabot na di ta, naabot na.
Una mga to.
So, okay, see you sa ano na. Bye for now. Tara.
Lagamayan na bimil.